Alas 9 ng umaga, lumabas ako ng kwarto. At kababangon ko nga lang din.
Wala nga
Sila Geraldine dito dahil pumunta sila ng housing. Sila nga nila Carlos, pati yung mga bata.
sing
Naabutan ko nga sa mesa tong mga lulutuin ni Geraldine kasi magsisinampalukang manok siya. Hiniwa-hiwa na nga niya rin yung mga gulay, pati na din yung manok. Nagbukas na nga yung tubig kaya nilinisan ko na muna yung mga drum para makapag-ipon ako ng tubig. Lahat nga ng lalagyan na pwede kong lagyan ng tubig, nilalagyan ko na.
lahat
Kasi kapag katanghali, tumatagal lang yung tubig ng 2 oras. Kailangan din talagang makapag-ipon kasi nga nagluluto kami. One time nga nangyari na hindi nagkaroon ng tubig ng tanghali dito.
nung
Umuwi nga kami noon nila Geraldine sa probinsya. Then si Carlos, tanghali na rin siya nagising noon at first time lang din kasi nangyari yun.
siya
Hindi magkaroon ng tubig sa tanghali.
na hindi
Kaya hindi talaga siya nakapagtinda nung araw na yun.
kaya
Chinat na nga lang nga niya ako. At ipinalit nga lang nga niya ng linggo yun kasi importante din talaga sa amin na araw-araw kami nakakapagtinda. Buti nga ngayon bumalik na sa normal kasi halos 2 weeks din nawalan talaga ng tubig.
da pagkatapos
Tapos kung malinis lahat ng lagayan ng tubig, magsasaing na muna sana ako bago ko linisin yung malalaking kaldero.
nakapagsaing kaya yung
Saing na rin pala si Geraldine. Kaya yung manok na yung nilinisan ko, hinugasan ko na muna siya at ako na rin ang magluluto nito. Pagkatapos ko nga masangkutsa yung manok, dumiretso naman ako dito sa labas para malinisan yung malalaking kaldero. Ako na rin talaga yung gumagawa nito araw-araw. Then binalikan ko na rin yung niluluto ko. Lumambot na rin yung manok kaya nilagay ko na lahat ng gulay.
pagkaluto
Luto ng ulam, kumain na rin ako. Agahan at tanghalian na nga. Sarap nga niyang isawsaw sa may patis na may kasamang kalamansi at maraming sili.
to tanghali
Tanghali na din nga nakarating dito sila Geraldine at hindi na rin ako nakakuha ng video. Fast forward na nga to. Kinagabihan nga minukbang ko yung durian. Si Geraldine patikim-tikim lang nito and then si Carlos naman hindi niya rin nagustuhan yung lasa. So yun, kanya-kanya naman tayo ng preference ng panlasa.
sa ako
Kasi nung unang tikim ko parang hindi ko rin talaga siya gusto.
pero
Nilagay nga namin to sa fridge kaya tumigas na siya kaya ang sarap na niyang kainin, para na talaga siyang ice cream.
masarap din yung lasa niya. Minsan parang hinahanap-hanap ko na rin siya eh. Tingin ko ako lang makakaubos na ito. Mas masarap talaga siya pag malamig.
Nagyeyelo-yelo pa. Ako lang makakaubos nito kasi si Carlos ayaw, yung mga bata ayaw din. Si Geraldine naman patikim-tikim lang. Sabi kasi ni Geraldine yung lasa niya para daw may gamot. Yun yung panlasa niya. Para daw siyang antibiotic. <laughs> Habang tumatagal, nagustuhan ko na rin yung lasa niya. <laughs> Sarap. Ang layo sa lasa ng langka. <laughs> Mas masarap to, tingin ko talaga yung sinishake. May nabasa ako sa comment na masarap daw i-shake. Tingin ko masarap din talaga i-shake to. Naumay na ako. Bukas naman umaga. Ako lang makakaubos nito kasi ayaw nila kainin eh.